Kamusta mga Pinoy Gamer? Ako nga pala si Steb at maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. Ngayong araw na ito ay gagawa ko ng isang video unboxing para sa game ng World War Z para sa Nintendo Switch. Ito pa lang mga Pinoy Gamer ang aking kauna-unahang physical copy na nagkaroon ako para sa aking Nintendo Switch Lite since yung huling video unboxing ko pa noon mula pa sa PS Vita. Kaya ito, mas maganda to na nagkaroon ako ng first physical copy mula sa game na ito. Bali itong game na ito mga Pinoy Gamer ay inilabas na noong November 2, 2021, which is 2 taon na siya mula nung inilabas ang game na ito para sa Nintendo Switch. At ayan na, kung mapapansin niyo dito sa front cover ng game na ito ay ang game developer at ang game publisher ay ang Saber Interactive. Tapos ang kanya namang rating ay PEGI 18, which is European version ang physical copy na nakuha ko. Ngayon, kung titingnan naman natin ang back cover, ayan mga Pinoy Gamer, nakalagay dito o ang nakaprint dito sa back cover niya ay The Swarm Comes to Nintendo Switch. At ito, mapapansin niyo yung screenshots mula sa gameplay ng World War Z. Ayan, nakalagay na heart-pounding episodes around the world, fight for survival, at grow stronger to outlive the dead. Itong game na ito mga Pinoy Gamer ay binase siya mula sa movie na World War Z na ang main character doon ay si Brad Pitt. Kaya titingnan natin mga Pinoy Gamer itong kauna-unahang physical copy ko, which is nakaano pa yan mga Pinoy Gamer, yan, brand new sealed pa yan siya, hindi pa nabubuksan yan, ayan, naka-plastic pa yan siya. Ayan, mapapansin niyo rin yung title ng game, ayan, World War Z. Ayan. Tapos ayan, mapapansin niyo. Ayan, wala pa, hindi pa yan nabubuksan yan, which is brand new sealed pa yung physical copy na na-order ko mula sa Shopee, mula sa isang seller na pinagbilang ko nito. Kaya ito, titingnan natin yung laman o yung game cartridge nito sa loob ng game ng World War Z. Kaya ito na, naka-ready ng aking blade at bubuksan ko na. Ayan. Dahan-dahan kong binuksan mga Pinoy Gamer para hindi masira yung ano ng ano niya. Ayan. Ito na mga Pinoy Gamer, binuksan ko na. Natin ito. Ito pa lang yung first time talaga na nagkaroon ako ng physical copy, which kasi bumili na ako ng Nintendo Switch noon mga Pinoy Gamer noong 2022 pa yung huling bili ko sa Nintendo Switch Lite console ko, handheld console ko. Ayan. Papansin niyo mga Pinoy Gamer, ayan, binuksan ko na. Ngayon, sisilipin natin kung anong laman ng nasa loob ng case na ito. Kaya ito na mga Pinoy Gamer, bubuksan ko na.
Whoop. At ayan, mapapansin ninyo yung game mismo, World War Z. Ayan, kukunin ko. Ayan. Ayan, kung mapapansin ninyo yung ratings, PEGI 18. At ayan, European version yung nakuha ko sa game na ito. Ayan, European version siya. Ayan. Which is nasa ano siya, I think nasa R2. R2 yung physical copy. Tapos kung mapapansin ninyo yung sa inner ng cover ng case na ito, ayan, yung art cover. O sabihin natin art cover na. Ayan, yung mga zombies na nagtatakbuhan, paakyat sa building. Ayan. At least meron siyang art cover sa pinaka-inner ng cover din sa case ng game na ito. Ayan, walang DLC, pero hoping magkaroon ng update sa game na ito. Kaya diba, malaman natin sa mga susunod na araw kung sakaling magkaroon na siya ng update yung sa Aftermath. Ngayon nga, anin ko muna ulit tong game cartridge ko. Kukunin ko, tapos isasalpak ko sa aking Nintendo Switch Lite. Titingnan natin kung working siya sa aking console. Ayan, kukunin ko yung Nintendo Switch Lite ko. Tapos kukunin ko, bubuksan ko yung game slot, yung lagayan o yung salpakan ng game cartridge. Tapos ito na, isasalpak ko na yung game mismo. Ayan. Ayan mga Pinoy Gamer, ayan na, nakasalpak na siya. Ibig sabihin, working ang kanyang game cartridge. Ayan. Bale, ayan, hanggang dito na lang mga Pinoy Gamer ang aking unboxing video para sa game ng World War Z. Ayan, para sa Nintendo Switch. At saka maliban sa Nintendo Switch ay meron din siya sa ibang gaming platforms, PS4, Xbox Series, Xbox One, ayan, at saka sa PC. Ayan. Kaya hanggang dito na lang mga Pinoy Gamer, mag-iwan lang ng like, i-share ninyo ang video kung nagustuhan ninyo ito. At huwag niyo kalimutang i-subscribe ang aking YouTube channel para sa iba ko pang mga game video unboxing na gagawin ko sa mga susunod na araw para sa Nintendo Switch. Kaya hanggang dito na lang mga Pinoy Gamer. Ako nga pala ulit si Steb ng Steb Gaming PH. Maraming salamat sa inyong panonood at happy gaming sa inyong lahat.